Magandang umaga po sa atin lahat. Ito na naman po si Professor Tonton Contreras sa isa na namang edisyon ng Usapang Pulitika dito sa Facebook Live at sa YouTube. Pag-usapan natin ang pagmamalabis ng mga opisyal ng gobyerno at pag-usapan natin ang sitwasyon sa Senado. Uh, siguro na-trigger tayo nitong huling insidente na kung saan uh, si Senator Revilla ay napagkamalan siya na uh, siyang sakay ng isang convoy at uh, na lantarang lumabag sa pulisiya tungkol doon sa bus lane kasi may bagong sistema ngayon ng ng trapiko sa Manila na pinapatupad ng M M D A na kung saan may mga lanes sa daan na pang bus lang at hindi pwede pumasok doon ng pribadong sasakyan. Mataas po ang multa Uh, pag tayo ay lalabag doon. Ngayon, marami pong mga nahuhuling lumalabag dito at may nahuli na ang ginamit na dahilan ay sakay nila si Senator Revilla. Ando na po tayo. Si Coronel, si Coronel Bong Nebrija, siya po yung in charge sa operation sa pagpapanatili ng kaayusan ng ating lansangan sa Manila. Napaka-episyente mo ito ng tao. Actually, ito is isa sa mga hinahangaan ko. Uh, on the go ito lagi, on the move, on the field. Talagang naiinitan siya, siya mismo ang nag-ano. Ang nagkataong nung panahong ito, nagkamali siya sapagkat ang nangyari ay uh, uh, hindi niya na, na nireport na may nahuli at nireport na merong ano, merong uh, uh, nahuli na convoy na di umano ay sinabi sa kanyang tauhan na ang sakay ay senator, senador. Ngayon, uh, binigyan ng go signal ni Bong Nebrija sapagkat ang nakagawian na ng M M D A ay bigyan ng galang ang mga senador at ang iba pang mga opisyal ng gobyerno, lalo't nagmamadali. Sabihin na natin nagkakamali si Bong Nebrija dahil uh, dapat pantay-pantay ang tingin. Madaling sabihin yan eh, pantay-pantay ang tingin dapat sa mga senador at sa mga ordinaryong mamamayan. Lagi na sinasabi, narinig ko yung binabatikos sa radyo, uh, you know, na pantay-pantay tayo. Kaya madaling sabihin yan eh, pero pag naandun ka na sa sitwasyon na pinuprotektahan mo ang iyong mga rank and file na masabon, alam naman siguro ng iba na kapag kaharap mo na ay mga taong makapangyarihan ay pwede ka nang, para ka nang Uh, hinubaran, hindi ba? Alam naman natin yung abusadong mga politiko na kahit mali na, eh kapag sila hinuhuli, sasabihin, kilala mo ba ako? Sino ako? Ganyan, ganyan. So, ang akin, ang, ang, siguro ako sini-second guess ko naman si Bong Nebrija, sin, naisip ko rin siguro pag ganyan, poprotektahan ko naman ang sanity at mental health ng aking mga tao. Kasi imagine nyo na lang murahin ka, yun na lang pagalitan ka, you know, sala sa init, sa sala sa lamig eh. Pag hindi mo gawin ang trabaho mo, papagalitan ka, pero pag ginawa mo naman at gusto mong uh, gusto mong ipatupad ang batas at uh, medyo may taong may kapangyarihan ang nakaharap mo, baka naman ikay madali. Di ba itong nangyari doon sa ano, sa pulis na ano na sa traffic enforcer na sinuspinde dahil uh, nasabi lang naman niya yun na sinabi sa kanya na may V I P at ang tinig pakinig niya si V P Duterte, Sara Duterte ang dadaan, di ba? Wala naman malisya sa kanya eh. Public knowledge naman dapat yan. Ang hindi ko maintindihan, bakit tayo pinoprotektahan natin ang pangalan nitong mga opisyal na ito? Madali naman nilang itanggi eh. Kung hindi ako yan, di ako, hindi ako yan. Ini-expect nila na sila ay may kapangyarihan. Ini-expect nila na sila ay bigyan ng pribilehiyo. Ngayon, kung nagkamali ang isang ordinaryong civil servant ng pangalanan sila, ano ba naman yung sabihin nila na hindi ako yan, nagkakamali kayo? At tumulong na sa pagpaparusa doon sa gumamit ng pangalan mo. Hindi ba? Sapagkat nakikita ko ang posisyon nitong mga taong nasa lansangan, eh, yung mga naiinitan. Ako pag nakikita ko yung mga traffic enforcer sa kasagsagan ng init, umuulan, sabi ko, Panginoon ko, kawawa naman itong mga to. Eh, hindi naman kataasan na sweldo ng mga ito. Di ba? Tapos sila pang nakakatanggap ng mura ng mga mainit na ulo ng mga, ano, ng mga, ewan ko lang kung ilang beses na sila natawag na tanga, bobo, di ba? So kung ako naman si Bong Nebrija, ganun din ang iisipin ko. Ililigtas ko ang aking mga tauhan sa ganyang klase ng mental abuse. Di ba? Eh ngayon, nagkamali. Kasi yung pala, hindi naman sakay si Senator Revilla. Ngayon, fast forward. Nagalit si Senator Revilla at nagde-demand siya ngayon, hindi lamang ng resignation, ni Nebrija, hindi lamang na suspension ni Bong Nebrija, mag-resign siya. At ito pa ang matindi. Binabantaan niya na i-withhold niya ang budget ng M M D A. Yan ang pakinig ko. Hindi ko alam kung tama ang pakinig ko. Parang sa akin naman, Senator Revilla, maintindihan mo naman kung paano magkamali ang isang tao. Okay, tama, magalit ka. Pero intindihin natin kung saan ang gagaling itong mga taong ito. Ang dapat parusahan dito, yung mga taong ginamit ang pangalan mo. Okay, magalit ka, pagalitan mo si Nebrija, pero yung pagbanta, yung kailangan mo siyang pag-resignin at kailangan magbanta na ang M M D A budget ay gagawin mong zero o haharangin mo, ay pagmamalabis na sa kapangyarihan yan. Sapagkat kung parusahan mo, kung totoo naman gusto mo parusahan, si Nebrija na lang parusahan mo, pero hindi yung entire agency. Ano naman ang kinalaman ng ahensya doon? Hindi ba?
Parang, parang sa tingin ko ito yung over, overreaction. The senator should have been the better man here. She should have understood the, you know, ito mga to pag tumatakbo sila sa posisyon, ang kanilang pinaglalaban ng ordinaryong mamamayan, ang kanilang mga kalagayan, eh ordinaryong mga empleyado to mga to, ang kanilang kalagayan, lagi silang naiipit, hindi lamang ng init ng araw at ng, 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 you know, ng ulan, mabasa sila ng ulan, tapos eh mainitan sila ng araw, di ba? Yung murahin sila ng mga tao. Alam mo yung sitwasyon na kung saan kailangan mo manimbang. Hindi ko ina-excuse yun. Pero intindihin natin. Kung kailangan pagalitan, eh, i-reprimand, o ayan nga, sinuspindi na si Nebrija, fine. Pero yung magkaroon ng ganong klase ng posturing na kailangan pang mag-resign yung tao sa isang pagkakamali, samantalang matagal na siyang naninilbihan na maganda sa ating bayan, di ba? At ang pagkakamali niya, naintindihan ko sapagkat siyempre gusto niya naman protektahan ang kanyang mga, you know, ang naging polisiya niya kasi, pag senador, bigyan mo na ng pribilehiyo, bigyan mo na ng kahit mali, bigyan mo na kasi alam mo na mag, mag, ang karamihan mas malimit, mag-insist yan ng kanilang mga kapangyarihan. Yung bag mag, pagbigyan mo na, parang sa akin ganito yung rational choice yun eh. Ngayon, kung may pinalusot ka na hindi naman talaga sakay si Revilla, mas mahirap yung kaysa sa hindi mo palusutin ay sakay pala siya. <laughs> Di ba? Yun ang probability that, that you don't know. Hindi naman po pwede na uh, titing, uh, hindi ka maniniwala, titingnan mo siya, sige po, palabasin niyo po si Senator Revilla, o kaya tingnan mo, baka lalo ka mamasabon doon. Malay mo, mainit ang ulo ng mga senador. Biglang, hindi ka naniniwala sa driver ko? Nakita mo nang nagsabi? Di ba ganon? Yun ang chance, yun ang risk na iisipin mo. Napakadaling sabihin na kahit sino man yan, yun, yun si Rowena Salvacion, nagsasabi ng ganyan sa, G, sa D C B B, kung sino pang mga ano na, dapat pare-pareho. Madaling sabihin yan, Miss Weng. Pwede kong sabihin yan. Pero, pag ikaw ay naandun na, buti tayo, meron tayong pulpitong ganito, nakapagsalita, paano yung mga yan na pwedeng mumurahin ka, pagalitan ka? Kilala mo ba ako? Ganyan, ganyan, ganyan. Tayo, madali tayong pwede natin kasi meron tayong power of the voice. We have the platform. We have the radio. We have the blog. But what about these people? Diba? Eh, yung magkamali sila, ano kaya ang matinding kaparusahan gagawin nila? Buti kung kampihan sila ng mga boss nila. Eh kung hindi, paano kung ang... Kasi mayroong ugali itong mga senador na ito na i-threaten ang budget ng isang ahensya. Di ba?
So sa tingin ko, exaggeration tong nangyaring ito. Kung ako si Senator Revilla, I could have been the better person, the better man, the adult in the room, by saying, okay, hindi ako yan, hindi mo dapat ginagawa yan, pagalitan si Nebrija, o eh, suspendi ka ng ilang araw, o whatever. Ang pagalitan yung gumamit ng pangalan mo. Pero itong ganito na magbabanta na ang budget ng M M D A ay harangin, isang malaking kabulastugan. At hindi nag-iisa dyan. Magbalik tanaw tayo, sapagkat may mga example ako, magbalik tanaw tayo. Si Senator Pia Cayetano, pinagalitan ang mga opisyal ng University of the Philippines noong panahon na patapos pa lang yung pandemya dahil hindi bumabalik sa face-to-face. May online pa rin ang mga sessions. Nagagalit siya. So anong ginawa? Nag-threaten siya na i-hold hostage ang budget ng U P kapag hindi mo balik sa full face-to-face ang U P. Yan ang nangyari. Now, isa sa mga matingkad na karapatan ng mga pamantasan ay ang academic freedom at bahagi sa jurisprudence natin na nagsasabi na kasama sa karapatan ng isang eskwelahan sa tertiary education. Sa high school, pwede yan, sa elementary, pwede yan. Pero sa college, meron ng academic freedom. At kasama doon, hindi lamang yung what to teach, who should teach, the admission and graduation requirements of students. Kasama din dyan yung how to teach, paano ituturo, paano magtuturo ang mga universidad. Klarong pinoprotektahan niya ng batas at yan ay inire-enforce ng Korte Suprema. Hindi pwedeng pakialaman yan kahit ng Kongreso. Anong, anong ginawa? Hindi ba? Pinakialaman. Tinakot. Gigipitin namin kayo kapag hindi kayo sumunod sa gusto namin. Dahil kami may power of the purse, may budget ninyo, i-hold namin. Hindi pa pagmamalabis ng kapangyarihan yan. Na ang iyong uh, binaliwala, ang iyong nilabag ay ang mismong academic freedom na secured sa bawat ahensya ng mataas na edukasyon, ng mga higher education institutions. So halimbawa yan. Kumakailan lamang, si Senator Cynthia Villar, nagwala na naman siya sa Senado sa hearing ng Department of Environment and Natural Resources. Sa budget hearing, ah, alam mo, marami akong problema sa D N R, pero dito sa puntong ito, parang mali naman yata ang ginawa. Kasi, Nag, nagbe-defend ng budget ang D E N R at napunta sa issue ng tenurya. Yung tenure, ito yung mga binibigay na karapatan sa mga pribadong sektor at community para gamitin ang lupa para magkaroon ng kabuhayan. Sapagkat bawal po sa saligang batas natin i-privatize ang mga public lands, lalo na ang forest lands. Pero may mga pribilehiyong binibigay na pwedeng ibigay ang gobyerno. At yan ay limitado for twenty-five years, renewable for another twenty-five years. Ang tawag po dyan, tenurial instruments. Hindi po yan ownership, hindi po yan property title, yan po ay access rights lang na gagamitin ng mga tao yung lupa na pag-aari ng gobyerno. Para katulad nung sa, sa, <laughs> ano, sa S B S I doon sa Siargao, di ba? Doon sa Socorro, binigyan sila ng Pakbarma. Ganyan, marami yan. May Pakbarma, may F, uh, Community C B F M A, Community-Based Forest Management Agreement, marami yan. Hindi lamang community ang binibigyan yan, private sector, binibigyan, et cetera. Ngayon, uh, nung panahon ng dating di ba, D E N R Secretary Jim Sampulna, noong twenty twenty-two, yata, twenty twenty o, you know, one, ay ibinaba na niya ang desisyon ng pagbibigay ng tenure sa mga regional directors, regional executive directors. Okay? Kasi nga, kaysa sa centralized, ibibigay na sa R E D. Yan po ay al-, alinsunod sa prinsipyo ng subsidiarity, sa good governance principle na siyempre yung mas malapit doon sa komunidad, sa lugar, yun ang mas nakakaalam ng factors. Ba't kailan pa pumuntang Manila sa mga desisyon na ganyan? At yan ay alinsunod sa devolution at decentralization. In fact, yan din ang sinusuporta ni Pangulong Marcos. Do tinanong ngayon ni Cynthia Villar, ang taga-D E N R, sino nagbibigay ng uh, approval niyan? Ang sabi ng D E N R, Regional Executive Director. Tinanong niya, bakit ang red? Ang sinagot naman kasi ng isang undersecretary ay para po, ayon po yan sa prinsipyo ng doing is of, of enabling, of easing the qualification for doing business. Ang isang businesswoman na katulad ni Cynthia Villar, nang pinagkakuhanan ng yaman ay ang business ng real estate. Nagalit. Bakit yung pinagkakakitaan ang business ang mga public lands? Nagalit siya. Nagsermon na. At nagdemand na tapusin yung pulisiyang yan. Ang D E N R, sa halip na makipag-argue, andun si uh, Secretary Loyzaga eh. Kasi unang-unang dapat i-argue, hindi naman yan labag sa batas. In fact, yan ang pulisiya ng ating estado, which is decentralization. Meron nga tayong local government code. Yan ay walang nilalabag na batas. Pangalawa, talaga namang nagbibigay na tayo ng matagal na tenurya sa mga tao para magawa ng business sa public land.
Hindi lang naman po private land na katulad ninyo kinukonvert. Si Senator Villar nasanay na na kailangang i-privatize muna ang mga areas para magawang subdivision. Alam mo, marami pong lupa dito. Siguro dapat alam niya yan kasi chair siya ng Committee ng Environment and Natural Resources at ang Agriculture. Lalo sa environment na may mga instrument na po tayo na saad po yan sa saligang batas. Taon-taon na, dekada-dekada na namimigay ng mga tenurial rights ang gobyerno sa mga communities, families, at private corporations para magamit ang lupa ng gobyerno para pagkakitaan. At may limitasyon yan. So hindi yan bago. So dalawang bagay. Hindi po bago na ang mga desisyon ibinababa sa regional level at hindi po bago na ang mga tao ay binibigyan ng karapatan na gumamit at pagkakitaan ng mga lupa na pag-aari ng gobyerno. Basta ba ayon sa batas at ayon sa regulasyon. Abay, ang sabi ng senadora, hindi pwede yan. So anong ginawa ng D E N R? Sa halip na kontrahin siya, paano mo naman kukontrahin? May, you know, madaling sisihin si Secretary Loyzaga. Sinisi ko na sa isang mga bagay. Pero dito, maintindihan ko rin naman kasi budget mo ang naka... Pag hindi mo, pag hindi ka susunod, ang budget mo ang malalagay sa alanganin. So anong ginawa? Ay, sige po, pag-aaralan namin. Meanwhile, isususpindi namin ang implementasyon. So ang ginawa, noong October twenty-six, nagpalabas ng issue sa ng, ng, ng nag-issue ng order si Secretary Loyzaga na isuspindi muna pansamantala ang mga pag-issue ng tenurial rights. So imagine isang matagal ng practice ay bigla mo isuspindi dahil meron lang isang senadora na nagalit. Hindi ba? Na dapat sana alam niya yan dahil senadora siya. Hindi ba? Yan. Ikatlo, recent lang ito. Si Senator, uh, ano nga ba to? Uh, unahin muna natin si Senator Tulfo, si Raffy Tulfo. Pinagkakadiskitahan ang P T A, ang Parent Teachers Association. Yan, sabi niya, illegal daw mangolekta ang DepEd uh, ng pera dahil ang inaalaw lang daw ng batas na pangongolekta ay sa Boy Scout, sa Girl Scout, sa Red Cross, at doon sa mga pondo na voluntaryo para sa barangay high school, so barrio high schools. Sa bagay, yan nga naman yung batas. Pero klaro naman kasi doon na ang hindi mo lang pwedeng kolektahan ang estudyante. Ngayon, of course, tama nga naman, pag ang parent ang kinolektahan mo, ang estudyante kinolektahan mo, parang yung parent na rin naman ang kinolektahan mo. Pero dapat nating tingnan ang fine print. nineteen sixty-nine itong batas na sinasite ni Senator Tulfo, ang batas na nag-create ng P T A nineteen seventy-four yata o nineteen seventy-two sa isang P D, P D six oh three. At doon nilagay na ang P T A may function na parang tulungan ang eskwelahan at ang L G U para maayos ang welfare ng mga bata.
Dalawang solusyon dyan. Kung ayaw niyo mangolekta ang P T A, magbigay kayo ng pera sa P T A. Dapat bigyan ng pondo ang, P, ang, ang DepEd na pang pondo sa P T A. Ngayon, ganun pa man, kung hihimayin natin, wala namang hindi naman pinagbabawal ang P T A mangolekta ng pondo sa mga magulang. Ang pinagbabawal mangolekta sa mga bata, although it's a fine line, you know. Eh, mga abogado magaling mag-split ng hairs, di ba? Pero ako sa tingin ko ganito yan. Yung kinukolekta mo sa mga bata in relation to their being students and participating in activities of students are not allowed. Di ba? Ang pinag-uusapan doon sa provision na yun when schools collect. Ang may mali naman kapag yung school ang nagko-collect para sa P T A. Dapat ang nagko-collect para sa P T A, ang P T A mismo may separate juridical entity ang mga yan. Diba? <laughs> May mga opisyal yung mga yan. So dapat rebisahin ng batas. Pero ang hindi dito malinaw kasi, parang si Senator Tulfo, parang ini-insist niya yung kanyang reading na dapat i-implement ang batas. Eh kung i-implement ang batas, ba't pinag-iinitan ng DepEd lang? Yun sa puntong ito, bakit ganun? Eh, hindi ba maraming pagkakataon din na hindi in-implement ng Senado ang batas katulad ng konstitusyon na ginawa ni Senator Pia Cayetano na, na talagang pinersa na ang U P na napalitan ang kanilang mode of instruction dahil lang hindi niya gusto ang online learning. Di pinakailaman niya ang how to teach na provision <laughs> na sinigurong may karapatan ayon sa academic freedom at mismo korte na ang nagdesisyon dyan. Nakakatawa nga kasi nung interpelasyon si Senator Pia Cayetano ang nagdepensa. Wala na akong personal na pero grad sa mga senador na to. Sinang, pag matama ang ginagawa nila, tama. Pag mali, mali. And then finally, you have this person, you know, in the name of uh, Senator Estrada, Jinggoy, who very recently threatened to zero the budget of the Commission on Human Rights because simply he disagreed with a personal position of one of its executive regarding abortion. Ini sinasabi ni Senator Estrada, maglabas daw ng polisiya ang C H R regarding abortion. Abortion is already illegal in the country. It is already banned. It is punished. Why would you then have to ha- demand from a public agency like C H R a policy reiterating that when it's already illegal? It's almost like you're asking A C H R to say, what is your what is your what is your position on murder? You know, it is a law. And then I think the personal opinion of any person in the C H R should not hold the, the budget of the entire agency in jeopardy.
Diba? What is even more unnerving is that Senator Estrada, and of course Senator Zubiri and the others who agreed with him, are saying that this is their stance on abortion is influenced very much by the fact that we are a Catholic country, that they are Christian, they are religious. Panginoon ko, mahabagin. Hindi kaya naintindihan ng mga senador na merong separation ng church at state sa ating basic principles at sa Bill of Rights na kahit kailan ay hindi magpapalabas ng batas ang, ang, ang bansa na kak, kak, you know, kakampi o magdi-discriminate against a particular religion. Yung gamitin ng isang mambabatas ang kanyang sariling relihiyon sa kanyang trabaho bilang senador is already a violation of the Constitution. Well, of course, you can vote according to your faith, but to articulate that <laughs> is simply unnerving. At hindi yan ganyan, marami pa. Si Joel Villanueva, nag-oppose siya sa divorce. Sinasabi niya ang kanyang relihiyon ang nagsasabi sa kanya na hindi. Religion. Even the former Vice President, Leni Duterte, I called that out. Hindi pwedeng gamitin natin ang relihiyon para mag-oppose tayo sa diborsyo. You know, because that would mean that you are giving privilege, you are giving preference to a particular religion, which is not allowed in the Constitution. Pero matagal na natin yung binaviolate. At ang Senado, Senado, violate din niya. And finally, kung hindi kayo naniniwala sa akin, kung nagdi-disagree kayo na inaabuso nitong mga senador na to ang kanilang mga kapangyarihan, ang Korte Suprema mismo recently, unanimously, nagsabi na ang inabuso ng Senado ang kanilang kapangyarihan para mag-order ng pagdetene at pag-aresta ng kanilang mga resource persons. Ando na tayo, merong anomalyang nangyari sa Pharmally. Pero nung pinakulong ng Senado ang dalawang executives nito without due process, yun ang nagkamali sila. Hindi naman inaalis ng, ng, ng Congress, ng Supreme Court sa Senado ang mag-declare ng contempt. Pero bago ka magpa-arrest, bago ka magpa-detain, kailangan bigyan mo ng pagkakataon ang mga pinapadetain mo ng panahon para i-justify, i-depensa ang sarili nila kasama ang kanilang mga abogado. Eh hindi pinagsasalita ang mga abogado during the hearing. Sila-sila. Sila yung complainant, sila rin yung defend, sila din yung implement, sila yung judge, sila rin yung executioner ng kanilang ano. Saan ka nakakita na sila ang nag-complain na nang may contempt itong dalawa, sila ang nag-decide, at sila rin ang nag-implement, sila ang nagpakulong. Hindi ba?
Pina, so, that is an abuse. But at the same time, the court unanimously said, matagal na nilang ginagawa yan. Ano bang ginawa nila kay, kay Sebastian, kay Leo Sebastian? Tandaan ninyo yung Sugar Regulatory Authority. Pinaratangan nilang kriminal, pinaratangan nilang corrupt. Yung naman pala hindi totoo yung kanilang mga paratang. At ang punto dito, nag, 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 nag-apologize ba ang mga senador? Hindi. Hinihintay ko sila mag-apologize. Meron silang nilabag na kapangyarihan. Hindi nga sila, ang, ang pinagkasangkalan nila, hindi sila pwede kasing idemanda. Kasi meron silang immunity. So anyway, ang mga tao, hinahalal natin yung mga yan, hindi sila mas makapangyarihan sa atin. Sila, in fact, they are sever servants of our interest. They are mere instruments to further and advance our interest. We voted them into office. It is our taxes that pay for their salaries. And they have no right to abuse our rights. <laughs> They have no right to violate the law. Okay? Or the Constitution. Okay. So, okay. Sana nakapagturo ako sa inyong kaisipan, na-plus ko yung mga puso at nakapagpabago ko ng mga panahon sa buhay, lalong-lalo na sa usapang politikal. At sana nakapagsilbi ako sa bayan dahil sabi sa akin ng U P Serve the People. Sabi sa akin, <laughs> nasa hindi ko yata nasabi yung La Salle. Ang La Salle kasi sabi sa akin, I teach mind, <laughs> touch, heart, and transform lives. Ha? Nakakalito na. At sana nakapagsilbi ako sa bayan dahil sabi sa akin ng U P Serve the People. Sige po, Friday ngayon, wala po tayong usapang politika bukas at sa linggo. Kita-kita na ulit tayo sa Lunes. Bagamat sa Lunes po, ako'y nagpapaalam na baka hindi rin uli ako makapag-live sa Facebook dahil po, um, um, hindi ako makapag-live dahil meron akong lakad ng Lunes. Biyerkules, meron po tayong live. Sa Biyernes, wala na naman po tayo sapagkat ako po ay may field work. <laughs> Ay nako, trabaho talaga. Anyway, mabuti naman paminsan-minsan namimiss niyo ako para hindi niyo ako pagsawaan. O sige, ingat po tayo lagi. Lagi kong sinasabi, U P naming mahal, Animo La Salle. Magandang araw po sa ating lahat. See you Wednesday next week. Medyo mahaba-haba ang hindi natin pagkikita. Ingat po tayo lagi. Bye for now.